Ang sasabihin ko lang po, ginawa mo talaga yung best mo. Ginawa mo yung best mo, pero may nasira kang pamilya. Yan ang dapat mong tandaan, Jeneline. Kasi yung mga anak ko, sila ang nagsasacrifice ngayon ng mga ginawa ninyo. Walang babae nagsabi na, maliligo muna ako, mahal.
Mm.
Tapos ito naman ang asawa ko, sabi ng asawa ko, mahal, mag-send ka nga ng picture pagkatapos mo maligo.
Ano yung picture na sinend nitong babae kay mister mo?
Yung nakahubot-hubad po yung babae.
Ah!
Nakita ko din po yun sa messenger ng asawa ko na sinad nung babae nga po. Pa- pati na nga po dun sa ano, gallery ng asawa ko, dun sa cellphone na ginagamit niya, nandun din po yun.
Yung
Tap-
Nagpakilala kasi sa akin, walang asawa. Ako naman po talaga, walang asawa. Hindi ko naman akalain, mag-asawa, may asawa pala siya, may kinakasama pala siya.
Sabi niya sa akin, hindi ko daw kayang gawin ang kumain ng asawa ko, ang mag-eroplano ako.
Mhm.
Hindi ko daw kaya.
Wow.
Mahina daw ako.
Mm.
Itong pagmumukha kong to, damulag, yan ang sinasabi niya sa akin.
Mhm.
Ang sasabihin ko lang po, ginawa mo talaga yung best mo. Ginawa mo yung best mo, pero may nasira kang pamilya.
Mabigat pa nga po na pwedeng i-file na kaso laban dito sa asawa ng nagrereklamo ay yung violation ng ano, R A ninety-two sixty-two or yung Violence Against Women and Their Children Act.